Yan. Good evening. May i-share lang ako. Sana ay uh, makuha ninyo ito ng idea, maka, makuha ninyo ito ng knowledge para maisapamuhay nyo at magamit ninyo, maiwasan nyo ang mga biktima ng pagnanakaw. Dahil may mga bayan po na uh, hindi ho mawawala talaga sa community natin, sa barangay natin ang nakawan, mga kaso ng nakawan. Kung saan uh, madalas naman mabiktima dito ay yung mga kababayan natin na uh, napabayaang nakabukas ang bahay, uh, walang bakod, o hindi nakalock yung kanilang mga gate, nagkakaroon ng opportunity yung mga magnanakaw. At syempre, yung mga magnanakaw ngayon ay magagaling na rin yung mga yan, para na rin silang organize. May taga-subaybay, may nakamasid, uh, binabantayan nila yung mga target nila. Kasi nag-ano rin yung mga yan eh, nagpaplano rin sila. Hindi rin naman sila nagnanakaw ng basta-basta dahil syempre ayaw din nilang mahuli, ayaw din nilang mapahamak. Bibigyan ko kayo ng mga tips na madalas ay napapabayaan ng mga nabibiktima. Ito, number one ay napapabayaan nila na ma-expose yung kanilang mga property. Na-expose nila sa social media yung kanilang mga plano, mga lakad, mga outings, kung saan nabibigyan nyo ng information yung mga kawatan na nagsusubaybay sa inyo, nag-i-stalk sa inyo, na may lakad kayo sa ganitong araw, na wala kayo sa bahay ng ganitong mga araw, or nagpo-post kayo ng live kung saan ay nasa malayong lugar kayo. Nakikita nila doon uh, napagpaplanuhan nila kung, kung walang tao sa inyong bahay. Siyempre, doon nila isasagawa yung pagnanakaw. Marami sa atin ang mahilig po mag-post ng at the moment. Kung hindi po maiwasang mag-post, siguro ay uh, mag-post na lang kayo, mag-upload na lang kayo after ng mga outdoor party ninyo o mga lakad ninyo, di ba? Pero kung may mga tao naman, may mga bantay naman kayo sa inyong mga bahay, bakit hindi? I-post nyo kung hanggat gusto nyo mag-post, mag-post kayo. Pero basically, sa mga nabibiktima po ng nakawan, alam po ng mga kawat- kawatan na wala pong tao sa kanilang bahay. So paano po nila yan nalaman? Siyempre, number one na dyan, galing po sa atin yung information na tayo ay aalis sa araw na ito or tayo ay nagla-live nang wala tayo sa bahay, nasa bakasyon tayo. So sikapin ninyo na huwag makapagbigay ng information, impormasyon sa social media na walang tao sa inyong mga tahanan. Pangalawa, attractive kasi talaga ang mga jewelry, mga alahas natin, gadgets, mga mamahaling gamit natin, o kahit na mga sasakyan natin sa bahay. Minsan kung hindi naman kinakailangan, huwag na lang natin itong ipakita sa publiko. Diba? Although hindi ko naman sinasabi na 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 sundin nyo ako kasi may mga tao rin naman na yun na yung kasiyahan nila, yung may, may share, may pakita nila yung mga pinaghirapan nila, di ba? Pero bilang a public servant, gusto ko rin na secured kayo. Gawin nyo yan kung alam ninyong may tagabantay kayo, may security kayo. Pero kung alam ninyo na kayo ay nag-iisa sa inyong bahay, kayo lang ng pamilya ninyo, wala kayong security guards, walang nagbabantay sa mga property ninyo, sikapin nyo maging private na lang, di ba? At pangatlo, huwag kayong masyadong nagtitiwala. Sa panahon na ito, bilang na lang talagang taong pwede niyong pagkatiwalaan. Alam niyo kung anong ibig kong sabihin.
Magtiwala lang kayo sa mga taong kilala nyo na, yung tested nyo na. Dahil kapag labis-labis ang pagtitiwala mo sa mga taong kahit hindi mo pa gaano kakilala, ay maaari kayong ma-scam. Isipin nyo na lang na yung mga kakilala nyo na ay nagagawa pa kayong lokohin. Ano pa kayo yung mga hindi nyo o hindi, hindi nyo talaga kakilala, di ba? May motibo na sila, may gusto nila kayong nakawan. Para mas mapadali yun, siyempre, maghanap sila ng opportunity, di ba? Pagkakataon para isakatuparan yung, yung kanilang mga balak. At pagka nakita nila na ang inyong bahay walang bakod, madaling pasukin, then that's the that's the opportunity, di ba? Yun na yung pagkakataon nila para isakatuparan yung pagnanakaw. So kung ang inyong bahay, kahit paano naman siguro, bago natin unahin ang ibang bagay, unahin nating i-secure yung mga property natin. Kung wala kayong pintuan, pagawa kayo ng pintuan. Kung walang lock yan, pagawa nyo ng lock. Di ba? So, and number five, ano yung, yung mga usually dahilan? Um, ayun, i-share ko rin yung para sa security naman ng buhay natin. Kapag ka kayo ay napasukan ng mga magnanakaw dyan at napansin nyo na nasa loob na sila ng inyong bakuran, uh, siguro ay i-lock nyo na lang inyong mga kwarto at wag na lang, wag nyo na lang labasan. Especially kung wala naman, kung alam nyo naman sa sarili ninyo na hindi nyo sila kayang labanan, gamitin nyo yung phone ninyo, tawagan nyo yung mga barangay officials, tawagan nyo ang P N P. Kailangan nakasave lahat dyan, yung number ng P N P, number ng barangay officials, mga kamag-anak nyo, kapitbahay ninyo, para ma-alert nyo sila, para makapagsumbong agad kayo. Hindi nyo kailangan na kayo mismo yung haharap dun sa mga magnanakaw na nanloob kung sila ay nasa bakuran na ninyo. Hindi kailangan na kayo ang, ang lalabas para makipagtunggali sa kanila. Tandaan ninyo na yung mga magnanakaw na yan ay ayaw rin nilang pahuli. At siyempre, kapag ka ayaw nilang pahuli, manlalaban yung mga yan. At dahil nga sila ay mga kawatan, may armas po yung mga yan. Kahit pa sabihin nyo na may armas din kayo, eh, ang taong desididong lumaban, nakakapagdisgrasya din yan. Huwag nyo nang isugal, huwag na lang, di ba? At ano pa? So, yan na lang muna sa ngayon dahil uh, medyo napagod ho tayo sa duty. At magpapahinga na po tayo. Yan. Uh, sa lahat ng ama, Happy Father's Day po sa inyong lahat. God bless!